So good day mga kapunerarya. So welcome back to my channel. So for this video mga kapunerarya ay uh, sasagot po tayo ng uh, comment, no, ng ating uh, isang subscriber, no. Kasi meron akong uh, pinost na video at ang pamagat ng video natin ay ano-ano nga ba ang mga sukat ng mga ng kabaong mga kapunerarya. So uh, nakita niya nakita niya yung video natin at kasi sinabi ko doon na uh, iba-iba kasi ang sukat ng ng ating kabaong, no, na ginagawa, pero meron tayong mga standard na uh, ginagawa, no, kasi uh, uh, sa namamatay iba-iba talaga yung uh, sukat nila. May mga bata, may malalaki. Sa bata naman may two years old, three years old, no? Sa malalaki din, sa mga tulad natin ng mga adult na, so iba-iba rin yung sukat nila. Pero dito sa amin, meron kaming standard na uh, ginagawa, no, na kabaong. At ang tanong niya doon, anong ha- anong haba daw kung sa inches ang ang kabaong, no? So so sasagutin natin yan na yan na katanungan mga kapunerarya. So ngayon, meron akong steel tape dito mga kapunerarya, or tape measure, no? Ito. So sa makikita natin dito kung ano ang mga numbers niya, no? So sasagutin natin yan ang katanungan ng ating subscriber na ang haba ng standard nating kabaong ano sa inches. So ayan. So kapag i-fit natin ang ating, kung fit ang ating uh, usapan, ang standard ng ating, ang haba ng ating kabaong is uh, uh, six feet mga kapunerarya, no? So kung i-convert natin yan sa sa inches mga kapunerarya, so so ayan, pakita ko sa inyo ito. So itong nakikita nyo na number dito na ito, itong two, three, at saka four, five, yan. Yan po yung inches natin mga kapunerarya. Inches po yan. At ito namang dito, yung maliliit, itong dito sa kabila, ito po ang C M mga kapunerarya. Centimeter po yan.
Yan. So, ang one, one feet po mga kapunerarya, one foot is twelve inches po yan mga kapunerarya. So, yan po ang one feet. Ito po. one foot. Yan. So, twelve inches po yan. So, twelve, i-times lang po natin sa six po. six feet. Kasi six feet po yung ating kuan, ang ating kabaong. So, i-times lang po natin sa six. So, twelve times six po. So, ang six feet po natin is nasa, kung i-convert natin sa inches po mga kapunerarya is seventy-two po mga kapunerarya. Ipakita ko sa inyo. Ang six feet. So, ayan po mga kapunerarya, no? six, six feet. Ayan. Kung nakikita nyo sa camera, six feet. Ang inches niya is, ito ay seventy-one, ito po ay seventy-two mga kapunerarya. Ayan. Kung sa inches po yan is seventy-two po yan mga kapunerarya. Kapag C M naman, tapat lang po natin. Ayan. Sa C M naman is one hundred eighty-three. Kapag, ah, pag, kapag C M naman po mga kapunerarya, C M, ito po yun siya mga kapunerarya, one eighty, eighty-one, eighty-two, eighty-three, one hundred eighty-three. Ayan. Pag C M. Pag inches naman is seventy-two. Sa feet is six feet. Ayan. At itong maliliit na guhit is ito po yung tinatawag na M M. Ayan mga kapunerarya. Ayan. So I hope na, na nasagot natin, no, yung katanungan ng ating subscriber. Uh, ma'am, uh, kung nanonood ka ng ating video ma'am, or mapanood mo itong video na ito ma'am, ito po yung sagot ko sa tanong nyo ma'am na uh, kung i-convert natin sa inches, uh, kung i-convert natin sa inches, ilan ang conversion. So sa inches ma'am, sa six feet, ang conversion niya is seventy-two. seventy-two inches ma'am. So ayun po. So see you in the next vlog. Peace out mga kapunerarya.